What's up, guys? This is our first vlog with my twin. So it's me, Phia.
And it's me, Ali.
So ayun, ang gagawin namin is gagala lang. Wala. Ah! <laughs> So ayun guys, pupunta na kami sa bayan.
Kasama namin yung
Si King at si J C.
partner.
Oh my God, ang putik naman.
Ang putik dito kasi probinsya to, bobo.
Danog ko. So ayan, nakalagpas na kami sa mga putik. <clears throat>
Buti na lang malapit na kami sa daanan.
M L Banwabal?
Yes, of course.
Pane.
Say hi. Hi. Mag-hi muna kayo, guys.
Mahulog ta na ako sa
Na kami guys kasi ang lapit lang naman yung bayan.
Yes.
Nilakad na lang namin. So ayun guys, sobrang ano guys.
Ayun guys, malayo pa guys.
Oh Mister Suave yung atake, kitang kita sa galaw. Ibang klase nasasabi mo palagi pagtanaw mo na kahit sa malayo ay handa mong isigaw.
Bilang dirong dirong.
So hi guys, dito na kami sa Rizal Park.
Picture pa, picture nito.
So magpicture muna kami. King, picture na gani.
Guys, tapos na kami mag-picture. Ang ganda namin doon.
So, ayun, yung gagawin namin is kakain muna kami ng fishball.
Ipapakita lang namin. Sabi niya, treat niyo, treat mo daw sila.
Fishball. Ayoko nga. Wala akong pera. Dito na kami sa court. So, ayan. So, ayan guys. Dito na po. Bili kami ng fishball.
Bola.
Sampu lang.
Ten, ten.
Sige, ten.
Kani ko
Ito kay partner. So, ito po.
Sampo.
Tapos ano ka?
Video ayo.
fourteen. Ano sa'yo?
Dan mani fishball.
Fishball. Uy, ihalo niyo na lang.
So, ayun guys. Pangit yung mga fishball doon. Kaya doon na lang kami bibili.
Okay, oh. Bilang nga ako niya.
Ang sarap! Ayan guys. Dito na guys. Ay, hindi. Hindi rin sa
Baka pwedeng ano, sa atin lang, hindi sa
Itlog pugo.
Eh kung mag-share siya sa atin, wala namang problema.
Sige, kuha ka. Dali.
Sila, may
Kanin mo.
Tara na!
Siya lang yung bumili. Tapos ako hindi. Kasi nga,
Mainit.
ayaw ko bumili. At tipid ako ngayon.
May mail ka mo bal?
<laughs> Ah, oo. Mamaya. Tapos na ba? Nabusog ka ba? Hindi. Kayo, nabusog kayo? Hingi ako. Isa lang, hingi. <laughs> Sige, go. Ang pogi ni King dito. <laughs> Eto, pogi din ito. Asan yung salamin ko?
Ay.
Mag-ano tayo dito? Akyat tayo.
Kuryente dito. Guys, dito na mag-e-end yung vlog.
Guys. Kasi guys, dito yung boyfriend niya. Bawal strawberry kasi.
Uh, uuwi na lang kaming tatlo. <laughs> Ayun, ang good.
<laughs> Tsaka ito.
Tas, tas ako yung matitira dito, guys.
So, ayun guys. Bye-bye guys!
Bye-bye!